Pa-winter na dito sa amin, samahan nyo kami. Look, tingnan nyo talaga, magwi-winter na dito sa amin. Anyway, ako din nga, nakita nyo yung boses ko. Talagang pa-winter na at nilamig na ako. May colds ako ngayon. Ayan, kita nyo, pauwi kami ng bahay. Kita nyo, ang dilim na, anong oras pa lang. Yeah, parang hating gabi na. But actually, it's 9 o'clock. Pero look, grabe, wala nang masyadong tao sa daan kasi malamig na. Siguro nagkakasakit na silang parang ako. Tingnan nyo, oh. Grabe yung smoke, yung foggy all over. Ay, nako. Grabe, pauwi ito sa amin. Ayan, ngayong gabi. Look, walang tao sa daan, kami lang. Yeah, takot sa lamig. Yeah, samahan nyo kami, uuwi tayo sa bahay ngayon. At tingnan natin kung ganito rin sa daan namin. Ayan, malapit na sa amin, oh. Look, yung daan namin. Wala kang masyadong makita, grabe. Ilaw lang, kita nyo, oh. Parang akala mo magyeyelo na talaga. Pa-winter na kasi dito sa Netherlands. Winter is coming to town. Kaya ganito na.
2,000 years later.
Ayan, the next day, gumising na maaga at pupunta naman ng tindahan. At look, tingnan nyo. Papuntang tindahan naman ako ngayon. Ang aga, parang kapareho rin lang kagabi, di ba? Yung video kagabi. But now, it's already 7 o'clock in the morning. Yung naunang video ko ay kagabi at 9 o'clock in the evening. But it's almost the same, right? Kalakwachera, kalakwachero. Parang walang difference yung video. Parang pareho lang, oh. <laughs> Pero umaga po ito. 7 o'clock ng umaga, pero grabe rin ang foggy pa rin since kagabi. At ako, grabe rin ang aking sipon since kahapon. Actually, 3 days na tong sipon ko. Ayan, malapit na kami sa tindahan. Ayan, pupunta tayo sa tindahan. Samahan nyo kami. Kagaya ng pagsama nyo sa amin kahapon, titingnan natin kung foggy pa lahat. Oh, ayan oh. Hindi masyado dito, pero talagang foggy pa rin siya. Kasi 7 o'clock na in the morning. At malamig at wala masyadong tao kasi giniginaw. Hindi. May mga sasakyan na kasi papasok na sila sa trabaho. No choice.
No choice sila. Kailangan nilang pumasok kahit malamig, umulan, umaraw. Kailangan nilang magtrabaho. So, ayan yung mga sasakyan na nakakasalubong namin. Kagaya namin, kailangan namin magtrabaho. Diba?